Inalok ng Pamahalaang Bayan ang dalawampu't anim na drug-dependent o users na sumuko sa bayan ng Jaen ng rehabilitasyon upang makapagbagong buhay. Naglahad ng mga patakaran ng Pamahalaang Bayan ng Jaen para sa mga drug-dependent o users na kusang loob na sumusuko na kinakailangan nilang sundin upang mapatunayan na sila nga ay nagsisisi na sa mga maling karanasan sa buhay. Sa mga voluntaryong magpaparehab ay may tulong pinansyal na halagang ten thousand pesos na pangdeposito, panibagong ten thousand pesos para sa susunod na buwan at thirty thousand pesos sa huling mga araw sa rehabilitation center kung saan sasagutin naman ng pamilya ang kakulangan dito. Para naman sa ayaw magparehab o kaya pang magpigil na huwag gumamit ng iligal na gamot ay dapat na sumunod sa ilang mga alituntunin. Tuwing araw ng Biyernes, ganap na alauna ng hapon ay dapat na dumalo ang mga ito sa isang seminar kung saan tatalakayin ang masamang naidudulot ng droga sa buhay at kalusugan ng tao na pangungunahan ng kapulisan, Department of Social Welfare and Development at Rural Health Units sa superbisyon ni na Mayora Sylvia Austria at Vice Mayor Santi Austria. Ikalawa, tuwing araw ng linggo ay dapat silang magsimba kasama ang pamilya. At pangatlo, tuwing araw ng Miyerkules ay maglilinis ang mga ito ng kapaligiran simula alas sais ng umaga hanggang alas nuwebe ng umaga. Ayon kay Vice Mayor Santi Austria na tatlong terminong nanungkulan bilang punong bayan ng Jaen mula nang unang maupo siya bilang mayor noong two thousand seven ay naging programa na nito ang rehabilitasyon para sa mga nalululong sa masamang bisyo.
Ilang taon ko nang ginagawa yung tungkol sa ipinarirehab yung isang kapwa na naliligaw ng landas. Buhat nung ako'y naging mayor, meron na. Dati nagagastos namin sa isa, one hundred forty-one thousand.
Dagdag ni Vice Mayor Santi, bukas palad nilang tinatanggap ang lahat ng mga kababayan nilang nagnanais na magbagong buhay. Ngunit hiling lamang nito na sana ay maging tapat sa sarili ang mga ito upang tuluyan ng talikuran ang maling gawain.
one hundred percent na maging tapat sila sa sarili nila, na sila'y nagsadya rito ng kusang loob. Tutupad sila na sila'y makikipagtulungan para sa kapayapaan ng pamilya nila.
Sinabi naman ni Mayora Sylvia Austria na galing sa sarili nilang bulsa ang perang ginagamit na pangtulong sa mga kababayan nilang nais magparehab at nakatakda na rin nilang idulog ang naturang programa sa Sangguniang Bayan upang mabigyan ito ng sapat at kaukulang pondo para sa mga mamamayan.
O, yun ay aming pansariling personal na bigay sa kanila. As, ah, yun eh, hindi na nanggaling dito sa munisipyo at ah, pang-umpisa namin eh darating ang, ang mga araw eh mapag-uusapan sa S B yun.
Kaya yan eh, personal na binibigay namin pantulong sa mga gustong mag, ma-voluntary rehabilitate.
Pagkatapos ng rehabilitasyon ay may kaukulang halaga ding tulong pinansyal na iginagawad sa mga biktima upang makapagsimulang muli ng panibagong buhay. Sa dalawampu't anim na katao na kusang loob na nagtungo sa pamahalaang bayan ng Jaen, ilan umano sa mga ito ay itinangging sila ay gumagamit ng ipinagbabawal na gamot at sinasabing sila ay sinisiraan lamang. Bagaman sinisiraan lamang umano sila, ay pinili pa rin nilang sumuko sa pulisya upang malinis ang kanilang pangalan. Ngunit ayon kay Police Senior Inspector Joel De La Cruz, kabilang ang mga ito sa kinatok sa kanilang isinagawang Oplan Tokhang.
May mga ilan po sa kanila na boluntaryo pong sinasabi na gumagamit sila. Ah, ang iba naman po, ah, ikinakaila. May mga alegasyon po sila na sinisiraan daw sila. Ah, pero ano, na, na, na nadaanan natin sila ng Oplan ano natin, Oplan katok natin. Mm. Kaya kaya lang yung alegasyon nga nila na sinisiraan lang daw sila.
Samantala sa bayan ng San Isidro, nasa siyamnapu't walong katao na umano na aminadong gumagamit at nagtutulak ng droga ang sumuko sa kapulisan na nangakong ititigil na ang masamang gawain.
As of this date, ang now, ang mga sumusuko na namin dito, kulang one hundred na. Nine, ninety-eight ang kusang loob na sumuko. Kaya po may mga sure, nagsusurrender po dahil po sa tokhang yung pakikiusap natin, pagkatok sa mga bahay nila. Yan naman po outcome ng mga kwan, susu-, sumusuko dito sa amin.
Unang sigaw.